Iimbestigahan ni Senator Ronald Bato dela Rosa si Kabataan Party List Representative Raoul Manuel. Ito'y matapos lumabas sa pagdinig sa Senado ang alegasyon mula sa ilang dating rebelde na miyembro umano ng Communist Party of the Philippines o C P P ang kongresista at recruiter din umano
Oh. Ikaw pala eh. Ikaw pala, Ruel eh. Ang linis-linis mo magsalita. Oh. Ang linis-linis mo magsalita. Paganyan-ganyan ka pa. Eh, miyembro ka naman daw, komunista ka naman daw. Miyembro ka pa ng N P A. O, yun ang sabi. Yun ang sabi ng reporter eh. O, ang tanong, Ruel, ah, Raul, Raul pala, Raul. Ano ba si Raulo o Raul? O. Ang tanong, Raul, miyembro, komunista ka ba? Pangalawang tanong, miyembro ka ba ng mga N P A? Ngayon, kung hindi ka miyembro ng N P A, kondinahin mo sila. Ganun kasimple yun. Oh. Eh, ikaw pala eh. Kung magsalita kayo, I C, tawag kayo ng I C C ng I C C. Akala nyo concern na concern kayo dun sa mga namatayan. Eh, ilan ba ang nadali ng mga N P A? Kayo naman, pakitang tao. Hindi. Totoo ha. Kung yung bintang na miyembro ka niyan at komunista kayo, ay plastic kayo. Plastic! Kala mo kung makapagsalita, napaka-concern ninyo sa buhay ng mga tao. Eh, ba't ka magmeme-, bakit ka magre-recruit ng mga N P A? Eh, alam mo naman ang gagawin niyan sa taong bayan. O, di ba? Deli, napakadelikado niyan. Tapos, kunwari, human rights, human rights. <laughs> Puwe! Anong kabakla? Sorry, ah. Tita Manel, shout out sa iyo. Ah, ako po kasi, eh, mas galit ako sa ganito eh. In anything. Sunod po sa droga ang mga makakaliwa. Kasi yan dalawang yan, sigurado yan. Pag may droga at pagka may makakaliwa, delikado ang kalsada. Mataas ang krimen. Kaya ako, asar na asar ako sa mga plastic. Akala nyo, napakaano nyo sa buhay, napaka sa human rights. Eh kayo naman pala. Oh, eh yan ang sinabi ng report eh. Ah.
ng New People's Army.
What does that make of uh, Raoul Manuel?
Plastic. Eh simple. Hindi, nagtanong si Bato eh. O anong tanong ni Bato? Ay ano yan si ano? An-, ano yan si Bato? Ay, ano yan si Ruel? Si Raul? Si Raulo? Hindi, si Raul. Ano ba pangalan nito? Plastic. Ganun lang kasimple. Yan lang sagot ko sa'yo, Senator Bato. Kasi, simple.
Pwede ka ba maging member, member ng, ah, ng concern ka sa hum-, sa human rights?
He is a member of the Communist Party of the Philippines,
Oh, komunista ka eh. Galit na galit kayo pagka ano, sasabihin nyo kayo China, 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 China. Meron pa kayong ano eh. Oh, eh sino komunista?
but he is not a member of the New People's Army.
Ito si Raul, hindi niya
Hindi raw siya membro ng N P A. O ano? Ano siya?
choice. Hindi niya choice mag-N P A. Pero, say, he's part the uh, body na nagre-recruit for the N P A.
Ayun. Ang gulo ng statement mo, Ating. <laughs> Hindi, ha? Hindi daw siya komunista, hindi daw siya N P A, pero hindi daw niya choice maging member ng N P A. Pwede ba yun? Pwede bang naging member ka ng hindi mo choice? Para mo sinabi may nabuntis ka tapos sabihin mo aksidente? Ano yun, nagmomotor ka, bigla kang nadapa? After nine months may nabuo? Ano yun? Kaya hindi ako naniniwala yung mga aksi-aksidente na ganyan. Hindi po pwedeng hindi mo choice, naging member ka ng N P A. Sige nga dito, kung may N P A dito na nakikinig, pwede ba maging N P A ka ng hindi mo choice? Eh, ba't ka sumama sa bundok? Eh, kung kinidnap ka, huwag ka sumama, balik ka. But anyway, nagre-recruit siya daw na magiging N P A. Ayan na po yung sinasabi natin. Kaya yung mga yan, kontra sa confidential funds. Ang nakakaasar dyan, ginamit ng Kongreso para siraan ng Duterte. Ah, sino ba ang talagang galit sa confidential funds? Sila. Kasi ang recruitment nila nagsisimula sa mga bata. Nauunawaan nyo. Eh sino bang, si, saan gagamitin yung confidential funds? Diyan. Sa recruitment pa lang. Naiintindihan? Di-, diyan po yun. Kaya kailangan, as early as nag-aaral pa lang, meron na tayong intelligence. Yung sinasabi nila, ba't kailangan ng intelligence sa school? Hindi po. Doon ang recruitment. Saan nagre-recruit tong ano to? Tong Christian na to? Ha? Sa, sa corporate world ba? Sa business world ba nagre-recruit to ng N P A? Saan? Ang maloloko nito yung mga estudyante.
Kaya galit na galit sila sa confidential funds ni Sara. Yun yun. Ginagamit naman ng may mga pangarap kasi alam nila ang the person or the surname to beat is Duterte. So sinakyan ng mga iba, kumampi rito, eh, sakay. Sakay na. Ganun. Pasok Hontiveros, pasok kung sino-sino. Tara, banatan natin yung mga Duterte na yan. Pagkakataon na yan eh. Oh. Tama o tamang-tama. Kaya ingatan niyo po yung mga anak ninyo, ha. Kung ang anak ninyo babae, ingatan ninyo sa mga lalaking babaero at saka mga nagre-recruit ng N P A. Oh. Ingatan nyo. Kung lalaki din naman yan, ingatan din nyo sa droga at saka sa nagre-recruit ng N P A. Parehas salot yan.
Kaya pala tuwang-tuwa itong tao na ito nung sabi na pinaganahan lang sila na papasukin daw yung I C C.
Sige, banata mo yan, Senator Bato. <laughs> Kampi tayo ngayon. Ha? Ha? Basta huwag mo nang anuhin. Huwag mo nang an-, puntahan yung Bantag Teves. Ha? Diyan ka na lang. Oh, kampi tayo pagdating niya ng usapan. Ay, Jesus. Oh, human.
Tingnan natin ngayon, ikaw ang imbestigahan ko.
Yun. Imbestigahan nyo yan. Totoo yan. Ha? Naglalaro sila ng apoy. Ba eh, laruin nyo rin ng apoy. Kasi ginagamit ng, ginagamit sila ng Congress eh. Ganun, no? Pumuputak-putak. Kasi parte sila ng Congress. Eh, ewan ko ba naman yung liderato kaysa inaawat ito mga maka, maka, makabayang block na ito. Wala. Hinahayaan. Awatin nyo. Huwag nyong hayaan. Pero imbestigahan nyo yan. Tama yan. Patayin na ang organisasyon ng mga makakaliwa. Go, go, go ako dyan, Bato.
Ah, ikaw ang imbestigahan ko. Ah, I will do all my parliamentary
Pakulong mo, Brad! Hindi, tama eh, di ba? Ang dami sinasabi ng mga yan eh. Oh, tapos sulsul pa ng sulsul, nasasarahan ng S M N I. Pakulong nyo yung mga yan. Go, go, go.
powers to pin you down. Ikaw pala talaga ay uh, membro ng uh, Communist Party of the Philippines, which is, which is
Oh, commune member ka pala. Ha? Ano? Kayo ay, ah, para sa kapayapaan, para sa dahil maraming namatay, we di nga.
The partido of uh, the New People's Army who is trying to destroy this government.
Isusulong din anya ng senador na amyendahan ang party list system law para hindi na umano magamit ng mga miyembro ng mga rebeldeng grupo para makapasok sa Kongreso. Sa isang pahayag, tinawag ng Kabataan Party List na sirang plaka at walang katotohanan ang mga paratang laban kay Representative Manuel.
Eh, dapat talaga tanggalin na yung party list. Ako sa totoo lang. Asan ba ang mga, asan ba ang mga, yung mga mahilig mag-rally, yung bang mahilig kumontra sa gobyerno, na lahat naman ng gobyerno, hindi naman sila sumaya. O, asan ba yung nakakapasok yung mga sumusuporta sa kaliwa? Nasa Senado ba? Wala. Nasa Kongreso. Sa, paano sila nakalusot? Anong daan? Party list. Dapat yan ang buga. Hmm, dapat yan ang birahin, yung party list na yan.
Hindi rin anila ito asal senador kundi pag-aaksaya sa resources
Ay, wala akong pakialam kung di siya asal senador. Basta sugpuin ang kaliwa. Ako ha, halimbawa, paano Coach Oli ang kumontra sa mga makakaliwa si Hontiveros? Sa tingin ko malabo. Pero halimbawa, nangyari yun, kinontra ni Hontiveros sa mga kaliwa, <laughs> abay, go ako doon. Ah, purihin ko yun. <laughs> Ayoko talaga sa mga ito. Hindi, kontra ako dyan sa mga yan. In any way, kontra ako dyan. Delikado yan eh. Hindi binibiro yung mga yan. Ang daming sinirang buhay ng kabataan yan.
ng Senado at pag-abuso umano sa pondo ng taong bayan. Hindi rin anila investigasyon ang nais ni Senator De La Rosa kundi witch hunt laban sa mga kabataan na nagbabantay sa mga programa ng gobyerno.
Eh, wala na silang ano dito, wala na silang rason. Ganyan na lang eh. Ipagtatanggol na lang nila, ipagtatanggol, sisiraan nila. Pero bakit hindi nyo ma-deny? Bakit hindi nyo makundina ang mga makakaliwa? Di ba? Ganun lang yan, umiikot eh. Oh. Ngayon, tingnan nyo po. Sigurado, may mga kakampi na naman dito kay Raul na yan, ha? Kay, gusto ko po maging mapagmatsyag kayo. Tingnan nyo kung sinong senador, tingnan nyo kung sinong congressman ang baback up dito kila Raul.
At pag binackupan yan, more or less, baka yan ay may halong makakaliwa rin. Kailangan tayong makabawi sa mga yan. Tandaan nyo sila. Sino ang, sino ang uh, baback up dito sa Makabayan Bloc na yan? Sino ang baback up dito kila Raul? Huwag nyo na pong iboto. Ha? Please lang. Ha? Maging matalino na po kayo. Yung ganito, dapat sinusuportahan si Bato na ilubog ito, itong mga makakaliwa. Dapat ito sinusuportahan si Sara na iluwag, ilubog na itong mga makakaliwa. Dapat ito sinusuportahan ng Duterte para ilubog na itong mga makakaliwa. Oh, kaya panahon yung makabawi sa eleksyon. Yung mga susuporta sa mga makakaliwa, please, please lang, matuto na kayo. Huwag nyo nang ibalik sa posisyon. Ha? Oh. Sabi ni Felicidad Maligod, basta ako masaya, nakasimangot si Abante Lagman. Ah, ayun, si Abante at saka si Lagman. Good news yun, good news yung kay Bato. Good news yun. Ako naniniwala, babakapan yun ni, ano, ni Marcos. Yung ngiting ganon, ay.